Hello guys, so today is another vlog. I'm here with my siblings Francis and my brother Franz.
Hi.
Today we're gonna do a Q and A, but <laughs> they don't know that this vlog is gonna be in Tagalog.
My God!
For real?
So what we're gonna do is we're gonna ask questions to each other. Basically, we're gonna ask it in Tagalog and we're gonna answer in Tagalog. So,
Good luck to you and me.
Dude! I was smiling pa in the in the start.
<laughs> okay, so are you guys ready?
No.
<laughs> No. So we basically asked ChatGPT for like questions to ask each other. Okay, so Tagalog starts right now.
But it's in English though.
And then we have to translate it in Tagalog.
Wow. Wow.
The consequence is I'm gonna get a lipstick. So every time you speak like one word, so any English word, I'm gonna put lipstick.
Even and like even okay?
I mean, okay. <laughs> You say okay.
Okay. Okay.
<laughs> Yeah.
Pero dapat may accent.
Okay.
<laughs> Yeah, dapat Tagalog accent.
Okay.
<laughs>
Dude, I think I'm actually gonna have a hard time. <laughs> I'm only good with Taglish. What if it's like full on?
It's fine.
Okay, so basically this is a Q and A, but everything's in Tagalog. In the meantime, we're gonna do a mukbang with all the fried chicken <laughs> that we ordered.
Can I check?
If you wanna check out the other video, I'm gonna put it right here. So, unang tanong, ano ang pinaka naaalala mo nung kabataan mo na hindi mo makakalimutan?
Ikaw.
Nung natae ako nung ano, <laughs> una kong tournament. <laughs>
Tournament?
O bakit? Liga.
Tournament English yun.
Mm.
Kala mo naman, alam mo yung ano, translation ng ano, tournament.
Pero sabi mo, tournament.
Tournament.
O sige, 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 sige.
Tournament.
Tournament.
Uh, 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 uh.
<laughs> So, so tournament ka pa. <laughs> Konti lang.
Hey, you're, you're getting that MAC lipstick on here.
Show the camera. Okay. Yan lang naman.
But that's fine.
Yeah,
Yeah, that's
Okay.
it's not too bad.
fine. That, that's not too bad.
Oh. <laughs>
<laughs> You said those.
It's not too bad.
Fine.
Ilan yun? <laughs> Ilan yun?
Ano ba sinabi ko?
Ikaw,
<laughs>
ginaya lang. Ano ba yan?
O- okay, sige, lagyan mo. Ilang salita ba yun? Ano ba sinabi ko?
Apat.
<laughs> Naging mute.
Mute.
Oh!
Si Franz, mute ka pa ah.
La.
<laughs> Ikaw na.
Ano ulit?
Ano ba yung tanong? Ano yung hindi mo makakalimutan na memorya nung kabataan mo?
Hmm. Yung sumasayaw ako ng ano, manok na sayaw? <laughs> Manok na sayaw? Sayaw na parang manok.
Okay. <laughs> Okay, pwede tayo kumain ah.
Tuwing kakain na lang ako.
Okay. At least.
Anong manok na sayaw?
<laughs> Tuwing may
Sige.
Singaling.
<laughs> Singaling. Ay, singaling.
tuwing may Kieme Roots. <laughs>
<laughs> Wala na nang nasagot sa vlog na to.
<laughs>
<laughs> Puro tawa na lang.
Tuwing may kaarawan.
Mm.
Okay.
Sumasayaw ng manok na sayaw.
Pinapasayaw ka. Nino.
Ako lang. <laughs>
<laughs> Ano yun?
Gusto, gusto ko lang.
Mag-isa?
Ano ba yan?
<laughs> Hindi nga siya ganun eh. Ganun.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Yung pinaka-memorya na hindi ko makalimutan. Nung bata din ako, pagka...
Mm.
Nakakahiya to, pero nung bata ako, madalas akong ma... Ma-jebs. <laughs> I'm sorry. <laughs>
Disgusting!
Madalas akong ma... Alam mo na,
Alam mo na.
So,
tapos kahit saan.
huh?
Oo, hindi ko talaga mapigilan.
Ah, so, sa pamilya pa talaga.
Pamilya?
Pamilya.
Tumatakbo sa pamilya natin.
What? Pamilya!
Oo.
Yeah!
Mm.
Hindi, nakakahiya. Kasi dati nagbabas ako. Pag nagsuschool bus ako, kinakarga ako ng konduktor.
Oh my.
<laughs> Punta sa bahay. Tapos nakakahiya, ngayon naiisip ko tuloy, yung mga kaklase ko noon. Pucha, yun yung, yun yung branding ko.
Naalala ko.
Doon nila...
Oh! <laughs> Oo.
<laughs>
Pero wala namang ano eh, translasyon.
Oo.
Pero kahit na.
Ah, sige.
<laughs>
Muntik na, muntik na.
Ako na ba?
Franz, ikaw na. Ikaw na magtatanong.
Okay, kung pwede ka lang kumain ng isang ano, pagkain forever.
Wag na yan.
Ay, forever. Yun lang.
Yun lang.
<laughs>
May nahulog pang chicken crumbs. Ano ba yung form?
Forever ka pa.
<laughs>
<laughs> Okay, anong tanong?
Kung pwede ka lang kumain ng isang pagkain, like,
Like?
mm!
Oh.
Ano yun?
Ano nga?
Ano, ano nga? Tinanong.
Ulit.
Ulit-ulit?
<laughs>
Yun na nga, kung may pagkain kang gustong kainin, ano yun? At bakit?
Mm. Isa lang. Buong buhay mo.
Sa buong buhay mo?
Mm, buong buhay mo.
Ganyan ako.
Dapat Tagalog din, ha?
Kaya nga, eh, yun lang.
<laughs>
Wala namang translation yun eh.
Ampalaya.
Pho?
Wala, walang translation.
Mm.
Talaga?
Mm. Tapos madaming ano, 'di ba?
Masarap nga ang pho. Tsaka hindi nakakasawa. Mm-mm, kasi like,
Tsaka pwede mo siya ihalo-halo sa mga mga dahon.
Ikaw, kuya.
ako siguro, kung may isang pagkain, kain kain kainin ko habang buhay, parang hirap.
Mm.
Kasi mahilig ako kumain.
Mm.
Mm.
Hirap.
Kunwari katapusan na ng mundo. Isa lang pwede.
Hindi, buong buhay nga eh. Hindi mo, ano naman.
Ay! <laughs>
<laughs>
Buong buhay.
Isa lang.
Mm. Ten.
Siguro, <laughs> oo.
<laughs>
Ah.
Bilang-bilang pa. <laughs> Kasi iniisip ko dapat ano din eh, healthy din.
Mm. Mm.
Totoo. Kasi, ano, ano, paano mo yung tatagalogin?
Mm.
True.
Malusog.
<laughs> Malusog! Ano to? Baboy? <laughs> Malusog. <laughs> Malusog, ano, ano siya eh.
Hanapin natin.
Parang mataba, gano'n.
Ah, pwede ba mag, ano, translate or ano yun?
Oh, malusog na.
Oh, tama pala. Oh.
Kalusugan. Malusog.
Ano yung kalusugan?
Parang tayong ewan.
Health.
Mm.
Baka tama nga. Baka tama nga.
Ma, ma, maganda sa kalusugan.
Parang mali eh. Totoo.
Ikaw nga muna, friend.
Siguro ano,
Dami mong oras, ha?
yun nga eh. Yun nga. Um,
Tukneneng. <laughs>
<laughs>
<laughs> ano, um, hindi.
Borloloy. <laughs>
Hindi, burger.
Talaga?
Mm.
Kahit, hindi, kahit anong burger ah. Basta burger, di ba? Di naman sinabi na ano, one, ah, isang brand <laughs> lang.
Mm.
Ano?
Dalawa. Dalawa.
Diba?
La.
Siguro sa akin, karne na lang.
Mm.
Steak.
Mm.
Mm.
At at least, ano, proteina.
Mm, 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 mm.
Proteina ba? Proteina? Parang nagmumura.
Parang iba na yun eh. <laughs> Prote protina?
Proteina, di ba? Tama ba? Hindi ko alam.
Prutas?
Basta naintindihan niyo.
Mm-mm.
Yun, yun na lang siguro yung sa akin.
Yun na lang yun. <laughs> Ninenervous.
<laughs>
<laughs> Kung pwede tayo mag
Palit-palit.
palit-palit ng buhay ng isang araw, anong unang gagawin mo? Kung kunwari ikaw, ako, ano yung unang gagawin mo? Kunwari pag paggising mo, ikaw, ako na. Parehas.
Oh, France, ikaw muna.
Kung si kuya,
Magpapaka-straight ka?
la,
<laughs>
di naman.
Ako muna.
Oh, sige, go.
Ikaw muna, sige.
Sige, ako muna.
Oh.
Kung ako si kuya, paggising ko, yung unang gagawin ko is magluluto ako ng pagkain na hindi pa na iimbento.
Mm. Na hindi mo kaya.
Na-imbento. Kasi ma- magaling siya dun.
Ah. Okay.
Yung sa, parang may naalala ako nung nag, nagluluto siya sa ibang bansa.
Dati. Mm.
Yun yung trabaho niya. Gumawa siya ng sandwich. Wala namang Tagalog yung sandwich.
Oo, oo.
Na matamis. Pang, parang dessert.
Mm.
Parang ang dami kong makukuhang ideya kung ako yung nasa lugar niya.
Mm.
So, yun yung gagawin ko.
Okey.
Pero may isa pa.
Mm.
Gusto ko din mag-makeup ng ano, sa, sa mga event. Basta.
Sa mga event, oo.
Mm-mm. Gusto ko i-try. Tas, sa kanya, magigitara ako <laughs> ng, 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 ng ano. Tas, sasayaw din ako, sasayaw. Kasi di ako marunong yun.
Oo.
Ako ano, susubukan ko mag ano, makeup sa sarili.
Pag si kuya ka.
Mm. Mm. Mm.
Oo, kasi ngayon iba naman na yung panahon, eh.
Mm.
Mm.
Kahit lalaki nagme-makeup na talaga.
Mm-mm.
Mm. Mm-hmm.
Mm-mm.
Kay Francis?
Kaya nga.
Mm?
Anong ano mo kay Francis?
Kasi si ate may mga pusa yan. Si ate. <laughs>
<laughs> Ano?
Kung ako si ate, ilalagay ko sila, sila sa ano, kwarto ko.
Oo, <laughs> in short kuku
<laughs>
Mm, so kukunin niya.
in short kukunin niya.
Pagising ko, wala na yung mga pusa.
Mm, paggising mo.
<laughs>
Pagka gumising ako ng isang araw at naging ako ikaw, ang una kong gagawin, eh, maglalaro ako ng football.
Mm. Oo nga, no.
Mm.
Kasi mahilig ako sa sports, pero 'yan ang sport na hindi ko natutunan, hindi ko
Hindi mo pa na-try. Mm.
Mm.
nasubukan, pareho silang magaling sa football.
Mm. Mm.
Mm.
Nung nag-aaral sila, nag-football sila at saka si Francis kasi napaka madiskarte sa buhay.
Mm.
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 Napaka parang
You know?
You know.
eto wala 'tong mga ano, ah, Tagalog.
Mm.
Parang jack of all trades si Francis.
Mm.
Madami siyang talent, marami siyang alam, tsaka grabe yung
Mm. Mm.
mahirap sa wala sa ano, eh, guts, oh.
Mm.
Mm.
Paano mo yun maaano.
Mm.
Grabe yung guts niya sa sarili niya na yun yung ikinakabilib ko sa kanya.
Loob.
Lakas ng loob.
Lakas ng loob.
Lakas ng loob, yun ba yun?
Pero, hindi talaga totoo yun.
Mm.
Yung masasabi ko is, natatakot talaga ako mag, ano, ng ibang bagay. Pero iniisip ko na, kailan ko ba gagawin to?
Mm.
Tatanda din naman ako eh.
Mm.
Diba? So, hmm?
Naging ano na, M M K.
Hmm?
<laughs>
D ay naku, D ay naku.
Pero totoo yun.
Mm-hmm.
Kaya yung mapapayo ko,
Correct.
Eh.
gawin mo lang lahat. Gawin nyo lahat. Kasi lahat naman, mm, lahat naman nagsisimula ng walang alam.
Habang kaya. Mm.
Tama yun.
Mm.
Tama yan. At wala namang nagsimula ng eksperto agad.
So, nang magal, mm. So, paano mo malalaman kung hindi mo gagawin?
Mm.
Tama.
Mm.
Pag nagsabi ka ng ayaw ko, edi parang yung probabilidad na,
Sayang lang.
Galing ah.
hmm, yung probabilidad na mangyari yun sa'yo,
<laughs> Galing!
Mm.
wala.
Mm.
As in. Pero pag sinabi mo, sige nga, try ko nga. Ay, subukan ko nga.
Mm.
<laughs>
Sige nga, subukan ko nga. <laughs>
Sige nga, subukan ko nga. E di, kalahati na agad yung chance mo. Diba?
Tama naman. Magaling, magaling.
Mm.
Ako naman kay Franz.
Mm.
Si Franz naman, kasi pareho sila nagigitara.
Mm.
Mm.
Napakiramdam ko, nakuha nila sa pamilya natin. Kasi si tatay, tatay?
Mm.
Tatay?
<laughs> Oh, sabi Tagalog. Si Itay. <laughs> Si Itay kasi.
Mm.
<laughs>
Ano yun? Atay?
Si Itay kasi, naggigitara talaga siya.
Itay?
Mm.
Itay?
Sa pamilya namin, talagang parang medyo musikero, parang ganun.
Mm.
Kasi si Inay. <laughs>
<laughs>
Si Inay naman kumakanta, di ba? Ikaw kumakanta ka din, si Denise kumakanta din.
Mm. Mm.
Mm.
Tapos kami naman ng mga bata, nila Ate Nicole, Ate Ginger, sumasayaw kami dati.
Sumasayaw. Mm.
Mm.
Mga bata kami, di ba?
Mm. Mm.
Mm.
Mga ganun.
Mm.
Pero ang gusto kong matutunan na hindi rin ako nagkaroon ng pagkakataon.
Hmm?
Ano? Ano?
<laughs>
Labang kayo. <laughs> Ng pagkakataon.
<laughs> Galing nun ah!
Ng pagkakataon, eh, maggitara.
Mm.
Lalo pa kung paano maggitara si Fran.
Mm.
Mm, magaling.
Napakagaling.
Mm.
Tsaka, na, natuto lang siya nung pandemya.
Natuto. Mm.
Kasi wala siyang magawa.
Mm.
Totoo.
So, kaya nyo rin.
Panahon, mm, yung mga panahon na akala nyo chill lang kayo, eh di mag, ano kayo ng ibang
<laughs>
Ng ibang skill, di ba?
mga skill.
Na pwede mong matutunan.
Mm-mm, skill.
Totoo naman.
Is, mga skill. Kasi sayang naman, di ba?
Oo.
Mm.
Tsaka, para magamit nyo yung oras nyo ng mabuti.
Mabuti. Mm.
Tama. I agree.
Mm. Oh, di ba?
<laughs>
May pag ganun pa siya eh.
<laughs> Okay.
<laughs> I agree.
Ang tanong ko, kung merong event sa pamilya, parang kahit anong naging event sa pamilya na babalikan mo, ano yun at bakit?
Singaling. Mm.
Naintindihan niyo yung tanong?
Mm-mm.
Okay.
Sino muna?
Ako yung sa office. Yung sa office.
Yung nagigitara ka sa, ano,
Mm. Yung K T V.
Paliwanag mo sa kanila kung, an- kung ano yung opisina.
Ah, okay. Mm. Kasi dati, may ano kami,
opisina sa Makati.
Oo.
every ano, Saturday, may ano, like, handaan niya.
Handaan.
Lahat ng mga, ano, mm,
Kada ano talaga, no?
Weekend.
Mga pinsan natin, pumupunta.
mm, mga pinsan namin.
Yung mga empleyado,
Mm. Mm.
Lahat. Masaya nga yun.
sumasayaw.
Mm.
Ako, Parang parehas. Dapat kasi yung nag-Hong Kong tayo dati na
Mm.
Oo. Nung bata pa tayo.
magkakasama. Mm.
Mm.
Pero parang mas maano ngayon sa office talaga.
Diba?
Oo. Iba yung mga memorya dun eh.
Iba yung mga memorya. Parang lahat masaya.
Totoo.
Minsan, nasa office tapos biglang sasabihin ni Itay <laughs> na pag ano na, pag wala nang pasok, magsusubik,
Biglaan.
O lagi yan, ano, Tagaytay.
magdo-duty free.
Totoo.
Tagaytay.
Mm. Basta yung mga madaming mabibilhan, yung mga market.
Mm.
Ako siguro, yung pinaka naaalala ko talaga, ewan ko kung naaalala niyo pa yun, bata pa kasi kayo yun, kayo nun eh. Nung nagpunta tayong Cebu.
Wala pa kami nun.
Wala pa kayo nun. <laughs> Wala pa kayo nun?
Wala, wala pa siya sa sinapupunan.
Uy, grabe yun sila.
Sinapupunan!
Para makwento ko lang, nag-Cebu kami.
Ni Inay.
Nasa waterfront kami nun. Naalala ko pa.
Mm.
Tapos, naglaro sila nanay, tatay ng ano, tinapay. <laughs>
<laughs>
Naglaro sila ng ano, ng bingo.
Mm.
Mm.
Naglaro sila ng bingo nung time, nung panahon na yun. Naglaro sila nun. Hindi ko na matandaan kung plinano nila o biglaan. Tapos, syempre hindi kami pwede pumasok doon dahil bata pa kami. Pero narinig namin yung kwento na grabe, sobrang mahaba yung ano nila, lamesa.
Dami. Mm.
Like, puro lamesa. Lamesa, lamesa, lamesa. Puro kanila yung, tapos puro, yung ano nila, o, anong tawag doon?
Isang buong... Oo. Mm. Yung...
Karton.
Mm.
Mm, cartoon.
Gets mo ba? Yung tinatatakan ng bingo, o, o papel, kung ano man tawag doon.
Papel. Basta.
Tapos madami yun, mahaba yung, yung lamesa nila.
Mm. Lamesa.
Tapos, ang nangyari nun, nanalo sila. Eh, ang premyo nun, isang milyon.
Mm.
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 Oo, nanalo sila. Tapos, pag akyat nila, eh, yung kwarto namin nun, oh, ito walang Tagalog, connecting kwarto. Connecting kwarto?
<laughs>
Oh!
<laughs> Dikit.
Magka...
Oo, magka, magkadikit yung kwarto.
Dikit. Mm-mm.
Tapos, pumunta si nanay tsaka si tatay doon.
Inay.
Nadala yung pera.
Wow.
Pera?
Oo, kasi cold cash yun eh.
Wow.
Ginanon nila sa inyo?
Oo, dala nila na gumaganon-ganon sila doon.
Wow!
Wow.
Oo, tas kami, gumising kami, wala- tulog pa kami. Tapos nung tumatalon-talon sila doon sa kama, parang kami, ah, ano yun?
<laughs>
<laughs> Hindi namin alam yung nangyayari. Ayun, hindi ko yun makakalimutan. Pagkatapos nun, nag-extend kami. Like, lumipat kami sa, sa Shangri-La ata. Sa ibang hotel naman.
Mm.
Sa mas magandang hotel.
Mm.
Yun, hindi ko yun makakalimutan. Kasi kahit bata pa ako, alalang-alala ko, alam mo yung kung gaano, tsaka kung gaano kasaya sila.
Ang saya.
As in, sum- tumatalon sila, sumisigaw sila.
Mm. Ah, ang saya.
Eh, bingo man ba naman kasi?
Oo.
Isang milyon ba
Tsaka isang
Oo.
naman kasi?
milyon, hindi rin biro yung
Mm.
Mm.
Yung ni- nilabas na nilang pera nun, talagang gusto talaga nilang manalo. Ayun, yun. Yun yung sa akin.
Saya naman.
Oo.
<laughs> Itong million bingo.
Di ba?
Nung bata kayo. <laughs>
<laughs> Ano yan?
Yun yung pinaka ano.
Sampu. Wait lang.
Ano yung pinaka weird na ano ginawa niyo na hanggang ngayon na natatawa pa rin kayo?
Weirdo. Weirdo. Hmm?
Bata kami.
Dahil dun. Dahil dun.
Okay. Kayo muna. Mm.
Ako muna. Teka, marami.
Madami. Ako din eh.
<laughs>
Madami.
<laughs> Ako alam ko na. Siguro pinaka-weird na, ewan ko kung naaalala niyo pa yung feeling ko hindi na. Yung may time na may palabas dati sa T V.
Fear factor.
Hindi, parang Global Guts.
Do, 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 do you have it?
Alam mo, kunyari tatakbo ka sa isang, parang may mga challenge, ganyan.
Ah, mm.
Nung bata kami, ginagawa namin yun sa bahay. Tapos sa hagdan. <laughs> Naglalatag kami doon ng matres. <laughs> Matres ba?
Ma- Mas-rest? Di ba ano yun? Kay Inay? Inay! Ni Inay.
Hindi, gets mo?
Mm.
Matres. Ayun.
Kuchon!
Yun, ang galing. May kutsyon. Galing.
Kuchon!
Totoo. Naglalatag kami ng kutsyon dun sa hagdan. Tapos nagpe-pretend kami na
<laughs> Tapos, sino yung nananalo?
simula sa kusina, paakyat sa kwarto.
Mas nagagalit si ano. Si Mami.
Mm.
Oh. Oh, bakit?
Si Inay. Pero di mo naaalala yung fear factor na ginagawa mo sa amin.
<laughs>
Sa pool?
Linagay niya, linagay niya kami sa ano, cabinet.
<laughs>
Tapos sabi niya, kailangan magstay ka dyan ng, hmm? Stay? Kailangan dyan ka lang.
No.
Tapos, may inaano siyang sa telepono. Natunog, I see dead people.
I see dead people.
Tapos hindi ka pwedeng lumabas ng, ah, hindi ka pwedeng lumabas, tapos umiiyak na kami doon. Kasi, yun na yung parang kailangan namin gawin.
Oo.
Para, kunwari, fear factor nga.
<laughs>
Tapos may isa pa. Hindi ko makalimutan to. Hindi siya weirdo. Kaya nakakatawa lang siya.
Eh.
Nag-outing kami, tapos may dala tayong airbed. Tapos ako, ang arte-arte ko pa, may ano, yung pangsandok ng buhangin. <laughs> Tapos sabi ko, paddle, paddle. Tapos binaliktad niya yung airbed.
<laughs>
<laughs> Nasa baba pala siya ng airbed. Ginanon niya. Tapos ako, tapos ako umiyak. <laughs> Kasi di naman ako marunong lumangoy.
Lumangoy. Naalala ko na, totoo.
<laughs> Diba?
Pero ang dami kong ganung ano dati. Guys, grabe ko talaga sila tinatakot. Totoo yun.
Sa pool.
<laughs> Sa pool.
Feeling ko kaya sila lumaki ng duwag.
Di marunong lumangoy.
Hindi nang takot kayo, di ba parati sa dilim, sa ano.
<laughs> Si ate.
Feeling ko parati ko sila tinatakot.
Yung pinaka-weirdo na ginawa ko, alam niyo yung Calgon? Yung pabango, madami kasi si inay, pabango na, na yun.
Oo.
Yung pagkatapos maligo, yun yung ginagamit niya. Nandun sa may ano lang, sa banyo. Eh, nung time na yun, nandun ako sa bathtub. Gusto ko yung naglalagay ng mga, parang naghahalo ng mga bagay-bagay, mga potion, <laughs> gano'n.
Okay.
Nilalagyan ko ng tissue, sasabihin ko buko juice, tas may tubig.
<laughs>
So, ginawa ko, hinalo-halo ko yung mga pabango niya.
La.
As in, hindi pa siya, hindi pa siya bukas. Tapos, yung pinaka nagalit talaga siya, binenta ko pa sa mga yaya namin.
La!
<laughs> Tapos binenta ko, ano, bente pesos.
Pero business-minded ka na, bata ka pa.
Dati. Mm, mm.
Talaga?
Tapos, nung nakita niya, asan yung mga pabango ko? Yung pinaka masama doon, dinamay ko pa si Ate Denise. <laughs> Haluin natin.
<laughs> Nandamay ka pa, in short.
<laughs> Pinalo kami, yung ilaw pinatay.
<laughs>
Tapos nandun kaming dalawa, tapos umiiyak kami kasi walang ilaw. Sabi niya, dyan kaya.
<laughs>
Oo, kasi guys, before, talagang pinapalo kami.
Mm. Mm.
Pinapalo talaga kami. Parang lumaki kami sa palo, sa totoo lang.
Mm.
Actually, sila, maswerte na sila kasi hin- oo, wala na.
Mga teenager, wala na yun.
Hindi na.
Pero nung bata, parang, hindi naman ano, sobra.
Yes. Yung pagdisiplina.
Pero yung parang ganyan lang, mm.
Yung pagdisiplina talaga kasi dati, iba talaga yung panahon dati kumpara ngayon.
Na, na masama yan.
Iba yung disiplina sa amin noon, di ba?
Mm.
Iba talaga. Pero sila naka, ano din naman ang palo, ikaw din, Franz, di ba?
Mm, mm.
Pero konti lang.
Siyempre.
Ako may naalala pa pala ako isang weird na ginagawa ko. Dati nung bata ako, ang hilig ko manood ng mga, yung mga superhero, ganyan-ganyan. Minsan, minsan kunyari mag-isa ako, kunyari ito, kunyari itong lipstick na to, tititigan ko yan ng matagal. Iisipin ko na ano, papaliparin ko yan.
Na kaya mo siyang paakyatin.
Oo, as in matagal ko siya tinitigan na gano'n. <laughs> Parang hindi ko aangat yan, aangat yan, aangat yan. Ganun, na matagal.
<laughs> Ay, walang nakaka-ano na, anong ginagawa mo diyan?
Hindi ko alam, sa totoo lang. Pero yun yung mga kawirduhan ko dati na parang feeling ko may power ako.
<laughs>
Yung gano'n na parang feeling ko kaya ko rin gawin yun.
Mm, oo.
<laughs> Alam mo yung mga napapanood ko, feeling ko, tina- tas tinatry ko siya.
Mm.
Tapos tinatry ko lumipad. <laughs> Yung mga gano'n, tumatalon-talon.
<chuckles> Ay ako, gano'n din. Mga gano'n talaga ako na, "Sige na Lord, parang anuhin niyo din ako, gusto ko din."
<laughs>
<chuckles>
Oo, kasi yun talaga yung superpower na gusto ko dati.
Lumipad.
Oo, lumipad talaga.
Hmm.
Yung sa akin naman yung sa ano, dati kasi may ano, commercial na parang nasa dagat sila. Alam mo yun, yung sa Tang.
Ah, oo, oo.
Alam niya, alam niya.
<laughs> Tapos nagsisurfing ano sila, di ba? Nung bata pa ako, ano, kukunin ko lahat ng ano, kukunin ko lahat ng unan. <laughs> Tapos ilalagay ko dun sa parang ano, yung headrest. Tapos nagalit si mami kasi naantok ako. <laughs>
<laughs>
Hindi ako titigil.
Ginagawa mo.
<laughs> Oh, inuulit ko.
Hindi ka tumitigil. <laughs>
Kahit nauntog na.
Oh.
<laughs>
Tsaka pag bata ka kasi, ang dami mong kawirduhan na
Mm.
Oo.
kung ano-ano yung itatry mo.
Mm.
Okay guys, so yun na ang katapusan ng vlog na ito.
Finally.
Sana madami kayong natutunan about us, most especially my two siblings.
And we hope you enjoyed watching our chingaling.
Shenanigans. Like and subscribe.
Huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe.
Comment down below what do you want next.
Let us know what you want us to do next when we drop by Kuya's vlog ulit. Let us know kung ano yung favorite nyo na question na ginawa namin.
Yes.
Tsaka, we hope you can do this then with your siblings kasi super maganda siyang bonding.
Mm.
Yes, totoo yan. Kasi to be honest kami, parang we don't see each other like often.
Hmm.
Pero magandang bonding nga to.
Mm.
Kasi to also, you know, like reminisce.
Hmm.
Mm.
Hmm.
Yung mga times ng bata kayo, di ba? Kung ano yung mga happy moments niyo together, ganyan.
Mm-mm. Mm-mm.
So, thank you guys for joining me in this vlog again. We'll see you in the next one.
Bye!
Bye! So basically, what I did was, what? So basically what we did was we asked, so basically what we did was we asked ChatGPT.
<laughs> Again, again.
Stop laughing! So this is France. <laughs>
You know I have the least? Because I'm good at saying, mm-mm, mm-mm.
Yeah.
<laughs>
<laughs> Wala na.
Where's yours? Wala na, you removed it.
Baka makita yung ano ko, ah. <laughs> Kulangot.
<laughs>
I see dead people.